Kamusta kapatid? Ako po si Kim.
At ako naman si Jennifer.
Kami po ay members ng Friends of the Divine Mercy Sisters na nagsisimula pa lamang.
Pero alam mo, Sister Kim, parang may kulang.
Oo nga po eh. Kailangan pa natin ng single, dalaga, at para bang tinatawag ni Lord na may calling. Sister Jennifer, paano naman po nila malalaman yung calling?
Ang calling na tinatawag natin, pwede yan maramdaman sa deep attraction to God or prayer. Yung para bang kapag tayo nagdarasal, kapag tayo nagbabasa ng Bible, gusto mo pang malaman kung ano ang yung relationship kay God, mas makilala pa siya. Pwede rin yung persistent inner nudges, yung parang may nagtutulak sa yung gusto mong maging madre. Pwede rin naman na yung profound peace na sinasabi nila, napakapayapa mo kapag ikaw ay nasa simbahan, may nakikita kang madre, nandun ka sa tahimik na lugar. Maaari din naman na sa iyong ordinary life, you want something more. Kasi kahit na-reach mo na ang lahat, may parang kulang pa. At pwede rin naman confirmation from your family or friends or spiritual director, mas maganda, makikita nilang may potential ka talaga with this vocation. Silang magko-confirm, Sister Kim.
Ah, okay. Kaya naman, we are inviting you to join our congregation as a sister or an auxiliary member. Pero Sister Jennifer, ano naman po yung pinagkaiba nun?
Magandang tanong yan kasi Sister Kim, hindi lang tayo nag-iimbita ng mga nagnanais maging madre. Kagaya nga ng sabi mo, nais din po namin imbitahan ang mga balo na gusto na po nilang i-dedicate ang kanilang buhay to a committed life with Christ. Sa ibang congregation, tinatawag ang auxiliary as oblates or third order. It's a life committed to a spiritual growth and spreading God's mercy through prayer, service, and most especially, love.
Wow! Parang laging happy at very peaceful pa. Gusto ko yun! Ikaw kapatid, baka ikaw na rin yun.
Tara na, sabay ka sa amin. Just say yes kay Lord, malay mo. Dito mo matatagpuan ang tunay mong tahanan at ang iyong purpose sa buhay. So Sister Kim, anong next step nila?
Simple lang. Mag-chat ka lang sa aming page or just text or call the number na nakikita niyo po sa inyong screen.
Para naman po sa mga auxiliaries, narito po ang qualifications. O kaya naman, don't hesitate to reach out for more details.
Oh, Sister Jennifer, I am so in!
Tara na!
I will follow him, And near Him I always will be, for nothing can keep me away. He is my destiny.